Alright! Isinapubliko na nga ni Lovi Poe ang kanyang pagdadalang tao sa mga bagong larawan ng kanyang ini-endorse ang clothing brand. Sinalubong naman ito ng pagbati mula sa kanyang mga kasamahan sa showbiz, kabilang na si Kris Bernal na sinas- sinabing, I know you're going to be an amazing mother.
Of course.
O, di ba?
Alam mo actually nung rumampa siya sa isang sikat na ano na, na clothing line nung March, 'di ba? Ah, unang lumabas yung chika na yan na nagdadalang tao na nga raw siya.
Mm-mm.
Pero may mga netizen na nagtatanong, how come? Kasi ang sexy-sexy pa raw niyang rumampa. Pero kung matatandaan mo, sinabi natin dito sa Marisol bilang ako ay nanay, at medyo nakakaobserba tayo kapag kabuntis ang isang babae dahil pinagdaanan ko yan, 'di ba?
Correct. Mm-mm.
Sabi ko medyo ano, nagpalda siya eh, ng mahaba para matakpan siguro yung tsanena.
Yung kanyang tiyanene, oo.
Oo, dati kasi nagtutupis lang talaga siya. Tapos nung nakaraan na March nga, nung rumampa siya, medyo nakapalda siya.
Correct.
Parang napansin ko nga na parang medyo buntis.
O baka nga talaga lumaki na ang tiyan niya noon, di ba?
Oo, oo.
Ako nakita ko yung unang post na, yun na nga, nagdadalang tao na siya sa kanyang manager na si Ray Llanada.
Mm.
Oo.
Mm, mm.
At saka siguro ngayon, Mildred, dahil ayan, buntis na si Lovi kasi balita ko kasi magpuproduce siya ng pelikula at saka may gagawin siyang pelikula. Siyempre, masasantabi muna yon. Mm.
Oo, marami nga nagtatanong, 'di ba? Marami nga nagtatanong kung iiwan ba niya ang showbiz. Parang imposible naman 'yon dahil alam naman natin ang kanyang husband, ang kanyang foreign husband na si Monty Blencowe, 'di ba?
Hindi. Mm-mm.
Ay isang producer, 'di ba?
Yes, si Sam producer. Kaya nagtayo sila ni Lovi ng film outfit.
Oo.
Ay, actually, di siya film out production.
Correct.
Pwede mag-produce ng, ng ano, ng concerts, ng mga shows, at saka ng pelikula.
Production talaga siya. Oo. Pero bongga sila, 'di ba?
Mm.
Kasi kung matatandaan niyo mga kaibigan, ay August, ah, twenty twenty-three sila dalawang beses ikinasal.
Mm-mm.
Isang civil at isang grandiosong kasal. O, ano masasabi mo?
Oo, dun sa ano.
Dalawang beses, ha?
Correct, tinaupan niya si <laughs>
'Di ba? Oh, Nino? <laughs> Okay, congratulations! Diba, ang laki-laki na ng tiyan niya talaga. Kitang-kita na talaga at malapit-lapit na rin siyang manganak. Pero hindi pa rin sila nagbigay ng details kung ano yung pinaglihian niya, kung kailan siya manganganak. So, abang-abang lang tayo sa update ng pagbubuntis ni La-, ni Lovi, ha? Lovi.
Lovi Poe, Diyos ko, naalala ko si Lovi nung nagsisimula sa showbiz, eh, kasakas, oo naman, kasakasama ko siya nung magsisimula, nagsisimula sa, siya sa showbiz at ngayon nga ay magiging ina na siya.
Oo. Oo. Correct. Naging close mo yan, di ba? Oo. Showbiz. Correct.
Oh.
Congratulations sa'yo.
Congrats.